Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. For this video, tanim tayo ng ampalaya. Second crop dito sa area. Ayan. Shout out by Nico. Yun, sila by Nico doon. Mary Jane doon. Ayan. So, crop with siling panigang. Uy, taga ko. Sili natin. Ayan. So, ito pala yung ampalaya natin, no? From Kaneko Seeds, Admiral, Green Admiral. So, ito yung plot na pagtaniman natin. Doon na sila doon. Doon na sila. Dito ako. So, paano magtanim? So, ito pala nakababad ng ano, si partner natin ang nag prepare ng itong mga punla. Punla ba tawag dyan? Yan. So, ito nakababad sa basang tila, no? Yan. Uncoated seeds. Yan. So ito yung buta. Ito pala yung plastic mulch. Silver sa itaas at gray sa ilalim, no? Gray yun. Yan, para ma-preserve yung moisture. Naka plastic mulch to, no? Yan yung mga practices na minimize yung damo. Yan, tingnan niyo, no? Kakaver siya. Pero ina-applyan din to ng herbicide yung mga nasa itaas. Bago namin tinamnan para mamatay na yung damo, at the same time makapagtubo ng kuan, yung mga punla, no? So sa ilalim, oh, pag may plastic mulch, wala masyadong damo. Ayun. So ito na yung balik tayo dito, balik. So yan, ito yung tapos i-ano natin. Yan.
So malambot na yung lupa. Kuha tayong isang piraso. Bismillah. Yan, takpan natin konti. Saka payungan natin ng bunot. <laughs> Bunot. Yun. Ganun lang. No? Palambutin yung lupa. Ayan. Tapos kuha tayo dito ng ito. Yung magagandang roots yung ilagay natin. Bismillah. Yan. Ito. Yan. So ganun lang. Yan, hanggang kaabot tayo doon. Yung partner natin, ando na. Layo na. Yan, shout out by Nico. Yan, sa rin si Kuan. Si Neil doon pala. Si Joel doon sa baba. At sa lahat ng mga OFW, no, nasa bakasyon or nasa ibang bansa, yun, shout out. Ito, ganda yung panahon ngayon kaya hindi masyadong mainit. Ano lang, tama-tama lang. Kasi umulan kagabi. At shout out pala sa ating mga kapwa farmers, no? Mga kapwa farmers, mga kasama natin dito sa bukid. Sir Cha the Farmer, Sir Jopel the Farmer, ang anak ni Matoy, shout out, no? Diyan sa lahat ng mga farmers, shout out, shout out. At sa lahat nating mga kabaro dyan. So, ganito lang muna sa lahat pala ng bago sa aking channel. Ba ngayon lang kayo napadaan, huwag kalimutan mag-subscribe, no, para at yung hit the notification bell para updated kayo palagi sa upcoming videos. So ito lang yung pinagagawa nating ano dito sa bukid. Yan. Shout out pala sa ating mga friends, no, sa mga Malonggo Boys pa rin, Petrocrap at saka taga Birdie Bourbon Surfer. Shout out, shout out sa inyong lahat dyan, no. Next month balik ulit na tayo sa laot. Kaya yun, maraming salamat at ciao.